Yo, what's up mga kabro? Welcome ulit sa ating video for today. Ah, malamig. Alaga natin. Alright, alright. Ano? Ha? Okay na kayo dyan. Yung mga aso nating pasaway. Nilagyan natin ng tabla yung ano, yun o. Yung tabla. Kasi mautak na tong aso ko eh. Ito eh. Marunong nang tumakas eh. Pumapatong na siya dun sa ano eh. Pumapatong na siya dun sa kahoy. Tapos tutungtong dun sa yero, tapos tatalon sa labas. Mautak na to, mautak na. Ikaw, basta. Ha? Up. Let's go. Eh, kakamutin mo ko eh. Sakit na nung braso ko sa'yo nakaraan, dahil mong kalmot. Ha? <laughs> Yung mga aso natin, no? Kaya lang delikado yung dalawa, parang buntis eh. Kaya nilagyan ko ng tabla. Ito. Para hindi siya makapatong dito. Kamay yung kukod nyo. Matumba yan, matumba yan. Ano, tali pa to eh, para ano eh. Hindi tumutumba. Ayan si ano, Brownie oh. Brownie, Brownie, Brownie. Manda ka. <laughs> Manda ka na, Brownie. Pagbalik ng amo mo, kakapunin ka namin. Hawak, hawak, hawak. Da, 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 da. Yung betlog mo. Ha? <laughs> Hawak yung betlog. Hawak ang betlog. Kakapunin ka namin, loko-loko, manda ka. Pagbalik ng amo mo. Ha? Masyado ka nang malandi. At kapatid mo, hindi mo na pinatawad. Ayun lang mga kabro, no? Ikot tayo. Ah, pakawalan kita. Ha? Pakawalan muna kita para magtakbo-takbo ka dyan. Gusto mo? Huh? Kasi nung kalmot mo eh. Dami ko nung kalmot sa'yo eh. Palibot ng bahay natin, oh. Madamo na, oh. Madamo dito sa likod. Tumatanim kasi dyan eh. Kaya hindi mamower eh. Ay, may kalabasa. Natin, may bulaklak yata yung kalabasa, oh.
Ay, may bunga. Ay, may bunga yung kalabasa na. Ayos. Libre kalabasa, oh. Woo! Wow! May bunga pala. Good, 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 good. Ayos ah. Meron pa dun eh, kaya lang madamo eh. Nakakatakot pumasok eh, baka may ahas. At least meron tayo isang kalabasa. Bali magdadalawa oh. Meron pa dun oh. Okay. Libre kalabasa. Mahal din kaya ang isang ganto sa ano, sa doon sa market. Yung isang piraso niyan, siyempre ano na eh. Pagkahatiin, kalahati nun, $3 eh. Ayun, isang buo, di ba? Meron tayong kalabasa. Okay, okay. Kaya mo lang siya doon. Uy, meron pa dito. Ayun oh. Itong kalabasa namin oh. Yes. Meron pa isa dito, kabro. Ito, pwede parang matigas na to ah. Pwede nang pitasin. Pero diyan ka muna. Hindi mo na kita kukunin. Alam ko meron pa dyan sa loob. Tignan nga natin sa loob mga kabro. Nakakaano lang kasi pumasok kasi madamo. Mamaya may nakatagong anaconda eh. <laughs> Kuha tayo ng ano. Pang ano lang ba? Tabi, tabi, tabi. Ako'y titingin lang. Eh dyan. Tabi, tabi. May nagtatago dyan. Magsilabas kayo. Ha? Baka may mga kalabasa dito sa loob eh. Kasi dun sa labas meron eh. Ayun oh. Baka meron to eh. Mga tago-tago eh. May mga bulaklak eh. <laughs> Hey, dalawang kalabasa. Check lang natin na. Eh, may mga ano. Ito, meron na siyang ano. Ayan, maliit. Damo na kasi. Nakakatakot eh. Yung talbos natin, ito, buhay pa. Buti may talbos. Mga kalabasa natin dyan. Baka meron pa dyan sa sulok-sulok. Yung talbos natin ah. Pa-winter eh. Kaya, ayun oh. Yun oh. Alright, pangatlo. Ayun, ayun mga kabro. May nakatagong ginto. Alright. Pangatlong kalabasa natin. <laughs> Marami siguro to eh. Bale, meron na tayong tatlo.
Ha, ayos yan. Libre kalabasa. Hanapin natin yung anak ng pusa, mga kabro. Alam ko nanganak na eh. Kasi nawala na yung tiyan niya eh. Nasa ilalim. Meow! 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 Mukhang hindi dito nanganak. Alright. Meron na tayong tatlong kalabasa. Okay. Buti na lang nag-ikot tayo. Kung hindi, baka mabubulok na lang to. Hindi natin mapapansin. Mabubulok itong mga kalabasa na to. Ito yung pinakamalaki, oh. Ito ang pinakamalaki. Ito. Kita ba? Yan, ang pinakamalaki. Pero mas matigas yung nandun na eh. Yung isa doon. Okay. Good. Meron tayong tatlong kalabasa. Pang ano, sarap yun, pang gata. Mahilig pa naman ako maggata-gata ng ano, kalabasa. Yung paligid ng bahay namin, no. Damo na, no. Okay, ah. Diba? Kung di tayo nag-ikot, di natin makikita yung ano, yung kalabasa na nakatago doon. Tatlong kalabasa. Mahal ang kalabasa dito, yung isang buong ganon siguro mga $6 na yon. Eh, yung $6, kung i-convert mo sa peso yon, ano na yon? Sa $6, 200 na rin ah. Mga 250. 250 <laughs> pesos. Di ba? Eh, tatlo yon. Hindi nakasave tayo. So na yung ginagamit natin, itong sasakyan natin na puti. Yun yung ginagamit natin papunta sa farm. <clears throat> Tapos yung, ayun, binuksan pala natin yung Pajero. Pinapainit ko kasi para hindi rin lamigin. Baka mamaya, ito naman ang ano, madumi, hindi pa na-washing. Baka mamaya, ito naman ang malobatan. Pagka hindi natin iaano yung makina. Okay na yan. Mga ilang minuto na rin matakbo eh. So lang mga kabro, no? In-update ko lang kayo. At palamig na naman. Yung oras na, oh. 5:10 na. Malamig na mamaya-maya. Mahirap na gumalaw-galaw sa kusina. Mahirap na magluto-luto pagka sobrang lamig na. So hanggang dito na lang tong video natin mga kabro, no? Siyempre, thank you for watching. Peace out.